Naman po itong tinatawag na kadyos. Yan, ang kadyos yan. Yan ang bunga nito, parang hawig sa ano, sa bunga ng beans, pero mas malalaki. Mas malaki ang biswelas ito, maliit lang. Yung hawig sa sitsaro. Yung kung nakakita kayo ng sitsaro, yun. Kahawig ang bunga nito. Yun ang buto nito, yun ang ginugulay. Yan, mga ito, masarap din naman itong kadyos. Yan, wala pang bunga eh kasi bago pa lang, hindi pa siya namumulaklak. Yan, oh, yan ang itsura ng kadyos. Yan, oh.